guys, what's up sa inyo? nandito ano, tayo ngayon sa Dash Mall para magpapawis. Kita mo naman yan, no? May mga uh, accessories tayo ngayon, guys. Plus 10 shooting. So, plus... Plus 3 strength. Plus 5 agility. Hey! -he -he. So, let's go, guys. Papawis tayo ngayon. guys, that should do it sa ating papawi. Siyempre, huwag nyo kalilimutan mag-follow, mag-like, mag-subscribe, okay? Yeah! This is Miss Michelle A. Hey.